Guys, may isa nga pala akong ibubunyag, guys. Natatawa talaga ako. Kala mo'y binibigti ring aking kambing nare. Ayan, alam nyo ba guys, bago siya bumaba, ay napakaingay. Ah, alam mo yung ingay na kinakatay siya. Ayun yung ingay niya. Pag gusto niyang bumaba at gusto niyang babahan ang mga kapatid or mga kapatid-kapatid. Siyempre, magkakamag-anak na sila dyan. Ayan, kapatid-kapatidan. Eh, binababahan niya yung mga ano, batang kambing din. Eh, bata pa naman sila. Hindi pa naman sila pwede. Ayan. Ay, bago siya bumaba, guys, alam nyo ba? Ay, talaga napakaingay. Eh! Ganun talaga siya. Yung talagang kakaiba. Akala mo nga eh, pag nasa bahay ako eh, ang lakas ng pagkakaano niya, pagkakaigik niya. Ay, yung pala, ay gusto lang bumaba. Gusto niyang bumaba kahit batang bata pa siya. Ito yung kauna-unahan naming barako o kauna-unahang magiging lalaki sana, pero ibinenta na namin siya. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan, hindi pa siya nag-ingay. Ay, yung pag nangamoy. Ayan. Nangamoy siya, bata pa siya, pero gustong gusto na niya mambaba. Chicks, chick boy siguro, are pag <laughs> chick boy siguro, are paglaki, pag pwede na siyang bumaba talaga yung magbibigay na siya ng anak. Hmm? Pinapractice na agad niya pagka nang bababa. Ah. Ayan, tatakaw natin mga batang kami. Ayan, natikim na agad yung magto two months natin, ah. Natikim, tikim, tikim na. Ah, nautay-utay na siya. Nahiya sa camera aking ano, barako. Oh. Ayan. Pero yan ay siguro mga ilang week na lang ma-out na siya kasi nga binebenta na namin yung dalawa naming kambing. Isang lalaki at isang babae. Ayan, binebenta na namin siya. Ayan, thank you, thank you so much sa inyong panunood. Bye-bye! At thank you so much sa pakikinig.